Kay, ay. Tulo na.
Nakialaman ba?
Ito lang kainin natin ngayon, yes darling, oh.
Akin na.
Noodles. Noodles lang. Ito, pampano, pampalasa.
Fish bomb.
Doon muna ako manonood kami ng ano.
Ano?
Ha? Pero sumama.
Yung pusa kong dyan, lagi uminom sa C R, oh. Gustong gusto niya dyan, may sarili naman sila tubigan. Kumukulo na, oh. Hinaan natin para hindi malata. <coughs> Ay, ubo pa rin. <coughs> Buti negative mga resulta sa laboratory. Yan, yes darling. Ribansa to. Sa pansit kanina. Pansit ulit, yes darling. Oh. Kautag pansit. Pansit canton. Kanina pansit na totoo yun. Ngayon, canton. Yun kayo. Habhab na, habhab, bakals. Ang tag T V, oh. Aso-aso. Saan ka guma? Yan, tali ng guma. Paksiw. Na isda. Paksiw. Siyempre isda. Yes darling to. Kain. Sarap na paksiw. Anghang.
May pahulaan ako. Anong isda ang mas malaki pa sa dagat? Ano? Hindi maliit na isda. Kasi maliit isda, lumalaki pa sa dagat. Mas malaki sa dagat.